Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video po ay gagawa ako ng pang merienda. Ang gagawin kong pang merienda ay ano to siya, shiakoy. Shiakoy tsaka donut. <laughs> Parehas lang naman yun sila ng mga ingredients. Ayun, so nagtatakal ako ng flour at bali ano po yan siya, bali tatlong takal po yung tatlong cup po yung flour. All-purpose flour po yung gamit ko. Ayun, so ito pala yung ginagamit ko na pang mix yung sa bread maker. Pwede naman to siya pang ano lang, pang mixer lang ba, kasi di ko kaya magpwersa pa kasi. So ayun, naglalagay po ako ng yeast na tsaka white sugar. Ayan, naglalagay din po ako ng dalawang egg. Ilalagay mo lang yung mga lahat ng mga ingredients dyan. Mamaya magmi-mix naman yan.
1/2 cup na water.
Tsaka ang hindi ko palang nilagay is yung butter. Ayan, nilalagyan ko na rin siya ng water. Ayan yung butter kasi, pinalambot ko pa siya para mabilis siya ma-mix mamaya. Ayan, pina-start ko na yung mixer. Actually, hindi pala siya mixer. Ano pala to siya? Bread maker. <laughs> So, ayun. Ayan, nag-start na siya nag-mix-mix. Ayan, medyo mabilis lang naman to siya nag-mix. Kasi hindi ko naman siya tinatagalan. Ayan, nilalagay ko na rin yung butter. Medyo ano pa yung butter dyan. Medyo may konting tigas pa. Pero ayan, carry naman sa paghalo-halo ng bread maker. Yan, grabe naman yung pag-ikot-ikot niya. Oh. So, medyo natagalan niya doon sa butter kasi meron pa siyang nagbuo-buo. So, ayan, hinayaan ko na lang yan siya nag-mix. Mga siguro mga 10 minutes o 15 minutes ko lang siya mini-mix. Tapos, yun, mga after mga 15 minutes ay ina-off ko na rin yung bread maker para i-stop na yung pagmi-mix kasi i-hand ko na siya, i-hand maker. Ayun, pwede ka naman mag-add ng flour kung medyo may basa-basa pa yung dough mo.
Ayan, ikaw na bahala kung gaano karami yung i-add mo na flour, basta yung medyo basa pa siya. So, ayun, tinatanggal ko na yan siya doon sa mixer.
Natanggal ko na siya doon sa mixer at dito ko na siya i-ano.
Ayan, nilagay ko siya doon sa
I-continue.
baking mat para mahalo ko na siya, mahalo ko na by using my hand. Ayun, yung tinatanggal ko pala, yung may ano yan. Yan po yung nagmi-mix sa mixer. Ayun. Meron kasi mga dumidikit na mga dough. So, ayan, gamitin ko na yung kamay ko para i-ano ko na siya, i-shape ko na siya as shiakoy or donut. Ayan, naglinis na ako ng kamay dyan. Tsaka, binudburan ko po ng harina yung mat para hindi po magdikit-dikit yung dough natin doon sa baking mat. Ayan, tinatansya ko lang siya kasi kung tama na ba yung dough natin. Ayan, ini-slice ko na siya, hinati ko lang siya. Kasi pag ibuo kong i-mix yung lahat ng dough is hindi po magkasya doon sa mat natin. So, maglampas doon sa mat, eh, parang gusto ko, ayaw ko yun. So, ayun, nag-start na ako mag-shape ng shiakoy. Ayan, kaya pasensya na kayo sa mga shape ko ng shiakoy kasi may iba dyan, mahaba, merong maiksi. <laughs> Meron dyan nagkulubot. Hayaan na yan, basta merong makain, merong merienda, di ba? <laughs> So, ayan, nag-shape na ako ng mga shiakoy. Kaya, unang nag-shape ako niyan, yung shape ng donut. Kaso, ay nairita ako sa paglagay ng butas sa loob. Kasi wala akong pangbutas sa loob. So, ayan, hayaan ko na lang na shakoy. Tapos, ay meron din pala akong ginawa dyan na parang donut siya pero wala lang siyang butas sa gitna. So, hayaan na lang yan. Basta kay merong makain. <laughs> So, ayun, nagkuha pala ako dyan ng plato kasi doon ko ilagay yung mga nagawa ko na, ay, na-shape ko na na shiakoy. Kasi wala na akong space sa ano, sa mat. Kaya doon kilagay sa plato. Tsaka, kaya yung ibang mga, ano, yung ibang mga shiakoy is nagkulubot ang result doon sa pagkatapos ng luto. Kasi pagka luto ko na tapos tinanggal ko sa plato is parang nasisira yung pagka tubo niya ba doon sa ano, yung dough. Kaya pagkuha mo doon sa, yung pagkuha mo doon sa shiakoy doon sa plato is parang dumikit siya. Kaya parang nagkulubot siya nung ang result nung pagkatapos na. So ayan, nag-start na ako ng prito. Ayan, meron na pala akong ano na prito dyan. Ayan, yan yung donut na sinasabi ko na walang butas sa gitna. Hayaan na lang yan kasi <laughs> wala akong pangbutas. Ay, napagod din ako maghanap ng mga maliit na pang pwede butas sa gitna. So, ayan, donut din naman yan, oh. Ayan. Meron ng iba kasi nilagyan ko siya ng ano, yung sesame seeds. Kaso parang hindi ubrat, natanggal yung mga sesame seeds. Hayaan ko na, hindi ko na lang nilagyan. So, ayan. Malapit na ako matapos nito magprito ng ating shiakoy tsaka donut.
So, ito na lahat nagawa ko guys. Tapos na ako nagluto. So, ito na po yung kadami ng ginawa ko na shiakoy tsaka donut. Ayan. Tingnan nyo, may ibang mga shiakoy nagkulubot. Yan yung result na pagkatanggal ko doon sa plato is tumikit. Kaya pangit yung result niya. Pero okay na yan. So, ayan, merong maiksi, merong mahaba na shiakoy. Ayan, marami rin pala yung nagawa ko na shiakoy. Yan, tamang-tama to sa pangmerienda. Walang ibang magawa kasi kaya ano.
Guys, tikman na natin yung ginawa ko na shiakoy. Ayun, shiakoy. Iba-ibang klaseng, iba-ibang itsura ng shiakoy. Merong maiksi, merong nakatabingi, tsaka meron ding pabilog. Ayan. Gawin ko sana siyang donut, yung may hati sa gitna. Eh, abala na. Kami lang naman kakain. Subukan natin kung masarap ba siya. Ayan, malambot siya. Okay lang. Hindi ko na nilagyan ng sugar kasi matamis naman siya eh. Tapos bawal din ako mapasobraan ng sugar. Yun. Sarap niya, malambot. Pero yung ibang ano, parang nakulubot. Kasi, ano, tumubo pa siya, nilagay ko siya doon sa, nilapag ko doon sa plato, tapos pagka tanggal ko, ilagay ko sa, iluto na, eh, syempre nagalaw siya, di, nasira yung pagka-shape niya ng, ano, shiakoy. Sarap naman. Tama lang yung ano niya, sugar, tamis. Ayan, merienda tayo.